Hello guys, musta na po kayong lahat? Sa sobrang init ng panahon ngayon, ang ating mga alaga nahihirapan maglimlim at hindi sila makapagpisa ng maayos ng kanilang mga itlog. Silipin natin ang ating mga nest box guys pagkatapos ng aking intro. Tara guys!
Clap.
Hello guys, musta na po kayong lahat? Bago tayo magsimula, sana po nasa mabuti po kayong kalagayan. Guys, sa sobrang init ng panahon ngayon, tingnan nyo mga ibon natin, naglalabasan ng kanilang mga nest box. Hingal na hingal. Kaya bago sumikat ang araw, nagbigay na tayo ng tubig sa kanila na malamig. Guys, dito sa Pasay, forty-seven Celsius ang taas ng init. Grabe no? Kahit tayong mga tao, hirap na hirap, naiinitan tayo ng husto. Kaya itong mga ibon pa kaya natin. Ayan guys, so hingal na hingal sila. Kaya yung mga may itlog sa atin na mga ibon, hindi sila makapaglimlim na maayos. Sigurado to, bugok na to mga itlog nila. Kaya naluto na sa init ng panahon guys. Guys, pwede natin silang paliguan ng tubig. Sprayan natin sila para makaiwas sa init. Yung bago magsimula yung araw, mapaliguan na natin sila guys. Tapos bigyan natin sila ng malinis sa tubig, pagkain, para pag matinding matindi ng init, hindi na sila natin mabubulabog. Kaya minsan pag nabubulabog sila, doon nagsisimula yung heat strokes. Siyempre lipad ng lipad sila, tapos napagod, tapos sa, sa sobrang init pa, ayun. Minsan bumibigay ibon natin, nahi-heat stroke guys. Ayun ang iiwasan natin. At saka guys, magbigay tayo ng dextrose powder para hindi ma-dehydrate yung ating mga alaga. Malaking tulong sa kanila yun guys. Saka kung may inakay naman yun, hindi naman makaka-epekto sa inakay yung dextrose powder guys eh. Samahan niyo akong silipin yung mga nest box nila kung okay ba ba yung egg o hindi na. Pag hindi na, tanggalin na natin para hindi na mahirapan yung ating alaga. Tara! Guys, ito yung unang nest box natin, yung albino natin at white bull splitino natin. Silipin natin yung kanilang nest box. Nag mga naglilimlim pa yung hen. Iilawan natin to kung good pa yung egg nila. Kung hindi na, tanggal na natin para makapagpahinga na sila sa paglilimlim. Ito yung parisan natin ng white bull splitino at albino cock. Marami na rin ito nilabas na albino guys eh. Gamit tayo ng ilaw guys. Isa-isahin natin. Ito mukhang wala na, clear na rin. Itong isa, clear na clear.
Ito rin, clear na rin. Itong pang-apat, clear na rin. Tatanggalin na natin yan guys. Wala na. Guys, ito yung back-to-back opa natin na par blue hen at green cock. Silipin na natin ang kanilang nest box. Tingin ko guys, buhok na rin to eh. Kasi dalawang araw ko na ito nakikita sa labas yung magpares na yun eh. May tatlo dito at may isa dun sa dulo. Kukunin natin to guys, yung kanilang mga itlog. Ito na yung mga itlog nila guys. Chinek ko na to. Wala, clear na rin parehas. Kaya itatapon na rin natin to para makapagpahinga na rin yung back-to-back opa natin. Guys, ito na yung pangatlong nest box natin. Yung parisan natin na Alps one. Silipin natin ang kanilang egg. May limang egg sila guys. Yung isa nasa dulo na rin. Silipin na rin natin itong mga egg nila kung clear o good pa. Guys, clear na rin itong mga egg ng ating Alps one. Wala na rin guys. Punta na tayo sa pangapat natin na nest box guys. Tignan natin itong pangapat na nest box natin. Itong back to back white bull split ino natin guys. Ilan kaya itlog nila? Yun guys, may limang itlog. Checkin na rin natin yan kung good o hindi na ang kanilang mga itlog guys. Yung pangapat na nest box natin, clear lahat yung egg nila guys. Dito na tayo sa panlimang nest box natin. Checkin din natin kung good pa ba o hindi na. Bali, ang paresan din dito guys, white bull split ino rin guys, back to back. Itong five egg na to. Tignan natin kung okay pa ba. Ilawan natin. Yan guys, tignan natin kung may okay pa ba yung egg nila. Mukhang may pula pa eh. Itong isa, pati itong isa rin, mukhang clear na yun. Ito, may red na rin. Mukhang okay pa guys. Itong dalawa, wala na. Ito, red pa guys. Mukhang buhay pa to. Itong isa rin, may red pa. Good pa to guys. Yung dalawa, hindi na. Ito yung paresan natin na back-to-back white bull split ino guys. Sana mabuhay pa yung tatlo sa panglimang nest box natin guys. Mukhang ito lang yung good yung egg. Hintayin na lang natin mapisa yung guys kasi five days na lang alam ko mapipisa na yung egg nila eh. Kaya wait lang natin. I-update ko kayo pag napisa yung egg ng white ball split ino natin guys.
Guys, na-check na natin yung limang nest box natin. Yung apat doon, clear lahat ang egg. Yung panlima, may tatlong okay pa. Malapit na rin magpisa yung guys, hintayin lang natin. I-update ko po kayo doon sa white bull split ino natin. Guys, bago tayo magtapos, nagpapasalamat po ako sa inyo sa lahat na sumusuporta sa aking channel. At kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, subscribe na! At paklik na rin po ng ating bell para update po kayo sa aking video. Ito po si Omar twenty-six, nagpapasalamat ulit. God bless us all. Keep safe guys!